Hmm. Yung si ate, di pa kumakain. Ayun. Ate, tapon mo yung basurahan yung mga ano ah. Ito, ne, tapon mo ito doon.
Huwag ka na mag-live.
Kanina isang blue lemonade sa akin ba yan?
Ayun na lang ito.
Akin.
Matikman mo yung akin.
Ha?
Matikman mo yung akin. Bakit? Kaya lang. Sino matamis?
Sarap man.
Ma'am, palit tayo.
Sarap.
Palit tayo.
Ha?
Palit tayo.
Patay?
Kaya ko na.
Sarap, sarap eh. Ano kay ate? Caramel macchiato yung kay ate.
Kaya ito, ma.
Ano yan? For sixty-five pesos.
Uy, asan yung akin? Akin yan.
Yan. Sa'yo. Ay! Sarap.
Mapal mo nga.
Ha?
Tama, okay. Baka matapon. Baka mo pala ito.
Sarap.
Wala ka.
Bakit lagyan mo ng ano? Lagyan mo ng ano?
Ay, oo nga. Sorry lang. Ay, yung cheese pa, no?
Tagal mo kasi yung mga cellphone mo. Wala yung cellphone mo dyan.
Ay, excuse me, ma'am. Paano naman ako makakapwesto?
Mali ko, ma'am.
Pwestuhin niyo naman ako. Ako ba? Ay!
Tapon na ka na nga.
Wala, hindi naluto. Paano?
Puro basag-basag mga cellphone.
Paano?
Ano ba?
Bahala ka dyan.
Ano? Natanong mo ako paano gagawin dito.
Ha? Kuya, ganito ba talaga to?
Tanong mo. Hindi. Paano po gag paano po gagawin dito?
Ah, ah paano gagawin?
Hindi ako marunong.
Hindi kasi yung pwede.
Sa, sa egg po.
Opo, para po malambot. Or ganito lang yan.
Opo, nahalo niyo na po kasi pwede naman po yung nilaga eh.
Ha?
Sabi ko sa'yo, pwede ilaga yun.
Ah!
Pwede, pwede naman po sa inyo yan, ma'am.
Pwede may sabaw?
Opo, pwede din naman po yan.
Ah.
Ayoko na. Ayoko na kumain.
Sabi ko sa'yo eh.
Ayoko na magluto, te. Pwede ba tanggalin na lang?
Lagaw.
Ah, ayoko na.
Yung ano mo, pinagka, ate yung basura mo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Te, ito. Te, ito mo ilagay mo bago yun.
Oo.
Sarap.
Ano, paano yan?
Bida-bida.
Te, yan, te.
Sarap.
Hindi ko daw siya sinabihan.
Dapat nagpatulong na lang tayo.
Hindi kita sabihan, sinabihan kita eh. Sabi ko, ilaga kong itlog, ayaw mo eh. Bobo.
Ayoko na, tinanggal ko na eh.
Oh, ate.
Ayoko na.
Ako na rin kumuha.
Ayoko na ng egg. Sa